Ito nga yung mga inani namin kamoteng kahoy, yung iba dyan na ilaga ko na. At ang aking gagawin naman ay no bake cassava cake. At ayan nga, syempre hinugasan muna natin mabuti bago natin balatan para hindi nakakapit yung mga lupa dito sa ka kasaba o kamoteng kahoy. Kaya ayan, tingnan niyo ang puti, diba? Tapos yung pinakagitna, inalis ko na yung mga matitigas na ano, parang sinulid. Ayan, eh, tinanggal natin para kapag sinimulan ko na tong uh, kudkurin, eh wala nang masasamang mga matitigas. At ayan nga, medyo matagal ako nagkudkod. Uh, pero ito, tapos ko na, nakudkod ko na. At kailangan lang natin ng segundang asukal o pwedeng gusto mo rin uh, kulay pula o brown sugar. At ito kakanggata at ikalawang gata. Isang nyog lang yung aking uh, pinagata. At pagkatapos ito, ilalagay ko na dito sa kawali yung mga gata. Siyempre, pagsasamahin na natin yung kakanggata at ikalawang gata. Hahayaan lang natin munang uh, kumulo. Kapag kumukulo na yan, tsaka natin ilalagay yung asukal na pula o yung segundang asukal. Ito na, nagsimula ng kumulo yung gata. Hahaluin ko lang ng kaunti at idadagdag ko na tong ating segundang asukal. Hahaluin ko lang hanggang sa matunaw muna yung asukal at hahayaan ko rin itong kumulo ng kumulo. At kapag ka medyo lumapot na yung ating gata, uh, yung asukal ay tunaw na talaga, tsaka ko palang ilalagay yung kinudkod kong kamoting kahoy. Ayan, halu-haluin lang natin para mabilis matunaw yung asukal na aking inilagay. At yun na nga, pagka ganito na yung kanyang tekstura, o tingnan nyo, uh, kulay brown na, no? Humalo na talaga yung asukal at ayan, kumukulo na. Lumapot na rin yan kasi nga yung asukal ay ano na, nag-caramelize na rin. At ayan, idadagdag ko na itong aking kinudkod na kamoting kahoy. Ito ay hindi ko na piniga, ah, pinatulo ko lang para mabawasan ng konti yung tubig. Diba kasi yung ibang mga ah, nilulutong ah, kamoting kahoy, kapag kinudkod ang ginagawa nila, ah, pinipiga para matanggal yung ah, katas. Pero ito, hindi na kailangang ah, pigain. Ganyan lang. Halu-haluin ko lang to hanggang sa lumapot yung pinaka-tekstura niya. Ayan o, nakita nyo, diba? Malapot na siya. Kapag ganito na talaga yung tekstura niya, ayan, pwede na yan isalin sa lalagyan. Ako, naghanda lang ako nitong baking pan. Nilagyan ko ng dahon ng saging at pagkatapos pinahiran ko ng konting mantikilya para hindi dumikit itong ating uh, ginawang cassava cake. Ayan, diba? Kita nyo, ang ano na niya, lagkit na niya, makunat na siya at mahirap na siyang haluin. Kaya talagang pwedeng pwede na to Uh, luto na to at pwede nang ilagay sa mga lalagyan. O, diba? Ang ganda ng kinalabasan. At ito nga, isasalin ko na dito sa baking pan. Pero hindi na natin to i-bake ha. Ipuporma lang natin, ihuhulma lang natin dito sa ating lalagyan. Ihintayin na natin lumamig. Ayan, ipaplat kong mabuti para maganda yung kalalabasan niya. At kung meron kang keso, lagyan mo rin kasi ako, ayan ang pinang-toppings ko, itong keso. Diba yung mga cassava cake, madalas merong mga keso sa ibabaw. At ayan ang aking mga natapos na. O, diba? Ang ganda-ganda ng aking nagawang cassava cake, no bake na yan. O, kaya kung gusto mong gumawa ng cassava cake at wala kang oven, okay na okay rin yun. Pwedeng pwede ka pa rin gumawa. Thank you for watching and don't forget to follow, like, and share. Bye!